Sa susunod, huwag kalimutang gumawa ng chicken recipe sa ganitong paraan. Let's start today's recipe using seven hundred grams of chicken thighs. Pagkatapos ay magdagdag ng isang kutsara ng baking soda at tubig. Susunod ay paghaluin natin ng mabuti para mas malambot ang hita ng manok. Gawin mo din ang recipe na ito sa inyong bahay. Ngayon sa isang kawali ay magdaragdag ng olive oil. Pagkatapos ay magdaragdag din ng dalawang kutsara ng asukal. I-on lang sa mahinang apoy at gamit ang isang spatula ay hahaluin natin ng maigi. Ito ay isang simpleng kamangha-mangha at masarap na recipe. Gawin ito sa bahay at pagkatapos ay bumalik dito upang sabihin sa akin kung ano ang resulta. Kapag nasa punto na nito, idaragdag ang mga chicken thighs. Palaging hinihiling sa akin ng aking mga kaibigan na ituro kung paano ito ginagawa na kamangha-mangha ang resulta, at paghaluin natin ng mabuti upang magluto ng pantay-pantay mula sa lahat ng side, gamit lamang ang ilang mga sangkap na naruroon sa pang-araw-araw maaari na tayong gumawa ng isang recipe na mas masarap kaysa sa mga ibinebenta sa mga tradisyonal na restaurant. Kapag nasa punto na, magdadagdag kami ng isang kutsarita ng asin, kalahating kutsarita ng black pepper, isang kutsarita ng paprika, at pagkatapos ay dalawang cloves ng bawang. Ngayon, ihalo natin ng mabuti ang mga pampalasa. Turuan niyo din ang iyong kaibigan na mahilig sa chicken thighs. Sigurado akong magugustuhan niya ang recipe na ito. Pagkatapos ay maglagay kami ng dalawang daang mililitro na tubig. Pagkatapos nito ay tatakpan natin ang kawali upang maluto sa loob ng sampung minuto. At bago ko makalimutan, sabihin sa akin kung saang lungsod mo kami pinapanood para mabigyan kita ng espesyal na shoutout. Ang shoutout ngayon ay para kay Enriquez Luzviminda na taga Bulacan at para kay Ovet Vivian na taga Taytay Rizal at para kay Lea Ribalde na taga Japan. Natutuwa akong nasiyahan kayo sa aming mga recipe. At panghuli, lagyan ng parsley sa panlasa. At ngayon handa na ang aming recipe. Tingnan kung gaano kasarap. Gustong gusto ko ang recipe na ito. I'm sure magugustuhan mo rin ito at ng iyong buong pamilya. Ginagawa ko ito tuwing katapusan ng linggo at kapag wala akong ginagawa, gusto ito ng aking pamilya at hinihiling sa akin na gawin ito palagi. Kung nagustuhan mo ang aming video ay pakisuyong mag-like, mag-follow o mag-subscribe. Maraming salamat, see you next video.